Samantala, ang Korte Suprema wala pang aksyon sa mga mosyon para baliktarin ang desisyon sa VP Sara impeachment case. Kasama mo sa balita, Radyoman Jairus sa Peñaflorida. Jai.
RMN Live Report.
Hindi pa inaaksyonan ng Korte Suprema ang mga petisyon na muling pag-aralan ng desisyon nitong ibasura ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, kasama sa agenda ng en banc session kahapon ng mga mosyon, pero hindi raw ito tinalakay. Hindi naman sinabi ng SC kung bakit hindi pa ito inaksyonan. Sa ngayon, umabot na sa 5 ang naghain ng mga petisyon para baliktarin ang ruling ng Korte Suprema noong July 25 na nagsabing labag sa saligang batas ang impeachment ni VP Sara dahil sa paglabag nito sa one-year bar rule. Una nang iginiit ng iba't ibang petitioners na walang nilabag sa konstitusyon dahil ang pang-apat na impeachment complaint lamang ang inaksyonan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.